Ano nga bang trabaho ng senador?
Excuse me, excuse me. Sandali po.
Ano ba ang qualification para maging senador sa Pilipinas?
Saan na kami pupunta?
At magkano ang sinasahod ng isang senador?
At kung sasagot po siya, ako po ay senador ng Pilipinas, eh galangin po niya ako.
Binubuo ng 24 na tao ang Senado at sila ang tinatawag nating mga senador.
Mayroon silang kapangyarihan na gumawa ng bagong batas at magrebisa ng mga lumang batas. Pero hindi iyon agad ipinapasa dahil kailangan pa nila itong depensahan sa Senado at idaan sa House of Representatives bago makaabot sa Pangulo. Sila rin ang punong abala tuwing may impeachment trial. In short, sila ang may kapangyarihan na magpatalsik ng mga politiko sa gobyerno. Sa Senate hearing naman, nangangalap sila ng impormasyon para gumawa ng resolusyon o disiplinahin ang kapwa opisyal. Maaari rin nilang panagutin o suspendihin ang nililitis. Karapatan din nila itong sigawan, panggigilan at dikdikin.
Ako, huwag niyo gagawin sa akin yon. Dumating ka dito, galing ka sa Cebu, ginulo mo kami lahat.
Bukod pa dito, sila rin ang umaasikaso sa mga kasunduan sa ibang bansa at pwede rin nilang aprubahan o tutulan ang martial law at pardon mula sa Pangulo. Ngayon, paano nagka-martial law noon kung kaya naman pala itong pigilan ng mga senador? Simple lang ang sagot dyan. Hindi ito napigilan kasi wala nang pipigil dahil binuwag noon ang Senado. Pero ano nga ba ang qualification o standard na kailangan para maging senador sa Pilipinas? Ayon sa 1987 Constitution, ang kandidatong senador ay dapat ipinanganak sa Pilipinas, 35 taong gulang sa araw ng halalan, marunong bumasa at magsulat, rehistradong botante at nanirahan sa bansa sa loob ng 2 taon bago ang eleksyon. Ganyan lamang ang kwalipikasyon para maging senador samantalang gumagawa at nagre-rebisa ng batas. Kaya sana naman, taasan natin ang standard natin. Kung anong tinaas ng standard natin pagdating sa jowa, dapat ganun din pagdating sa pagpili ng iboboto natin kasi ito ang deserve ng Pilipinas. Lalo na dahil pinapasahod natin sila ng 90,000 na pwedeng umabot ng 600,000 hanggang 5 milyon tuwing mamumuno sila ng komite. May pagkakataon tayong bumoto ng tamang senador dahil pinapalitan naman ang 12 senador kada 3 taon, pero dapat pa rin tayong maging mapanuri dahil sila ay uupo sa Senado ng 6 na taon. Sa kanilang mga kamay nakasalalay ang mga batas na ipatutupad sa ating bansa para sa kapakanan nating mga mamamayan at kinabukasan ng ating bayan.
Kaya bumoto tayo ng tama at matalino dahil kung hindi, tayo rin ang kawawa sa huli. Ako si Emmy Rose Balmeo, Student Intern.